Hello! Kumusta kayo? Kumusta ang lahat? Sana okay kayong lahat. At sa aking mga kababayan, mga OFW, sana okay kayong lahat. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutan subscribe ang ating YouTube channel, ELLY TV, at pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga i-upload na mga bagong video. Pag-usapan lang natin guys, itong pagpanaw <clears throat> ng ating idolong na si Freddie Aguilar. At dahil nga siya ay isang Muslim, no? So, alam naman natin, pag Muslim, yan no talaga ilibing agad, no? So, doon siya nilibing sa Islamic cemetery, no? Sa sementeryo ng mga Muslim. Doon siya nilibing sa Manila, no? So, ang nakita ko yung ano kanina, yung paglibing sa kanya, ganun talaga yung ano Muslim, balutin lang ng puting parang kumot, no, puti. Tapos yun lang. Tapos doon lang siya sa naggawa sila ng ano, sila ng lupa. Doon lang siya ilagay. <clears throat> Ang alam ko, paupuin lang yan sila eh. Paupuin doon. Doon sa libingan, nakaupo lang. Hindi katulad sa mga Kristiyano na ilagay sa kabaong o sa kahiga. Sila, pagdating doon sa lupa, nakaupo. Ganon ang paglibing sa kanila, no? <clears throat> Liguan yan sila, tapos liguan, tapos yan lang, parang bawasan lang yung palabasin lang yung dumi na nasa loob. Parang ganon. Tapos hugasan, liguan bago siya ibalot. Oh. So nilibing siya agad. So ganon lang kadali guys ang ano, ganon lang kadali. At ang sabi, ang kinamatayan niya ay sakit sa puso, no? Sakit sa puso at meron din problema sa baga. So, ganon talaga pag magtanda na tayo, no? Kasi 72 na si Freddie Aguilar. Medyo Marami na tayong maramdaman, mga sakit-sakit. Kapag meron na talaga tayong edad, pag matanda na tayo, diyan na talaga. Yun talaga ang papatay sa atin, yung mga sakit. Kung di man tayo mamatay sa katandaan, ang mamatay tayo sa mga sakit. Kaya nga, iwasan natin ang masyadong ma-stress, yung mga problema. Kasi ang una talagang maapektuhan sa part ng ating katawan ay ang ating puso at ang ating isipan, no? Ating utak, no? Tapos ang bisyo, iwasan kasi nga sa bisyo, una talagang maapektuhan diyan yung ating baga, no? Kung lasinggiro ka, naninigarilyo ka, lalo na yung mga gumagamit ng mga pinagbabawal na gamot. Isa yan, no, sa makaapekto sa baga, no? At sa puso, no? Kaya iwasan natin yung mga ganun. So, dahil sa matanda na si Freddie Aguilar, meron na ng mga sakit-sakit, no? At alam niyo guys, meron akong napanood na manghuhula, yung nagbabasa ng tarot. Pinahulaan kasi ni yung ni Romel Chica, yung mga nanamatay na mga artista, yung mga singer. Di ba sunod-sunod namatay mga babae? <clears throat> Si Gloria Romero, si Pilita Corrales, tapos sumunod si Nora Aunor, tapos si yung isa pang singer na lalaki, di ba si Alejandro, tapos si Ricky Davao, tapos ngayon si Freddie Aguilar. Meron pa akong nakaligtaan eh. Marami-rami ito, nagsunod-sunod talaga sila. Puro mga singer. Sabi kasi nung manghuhula, merong susunod talaga kay Nora Aunor. Merong susunod pa. Mga sikat din na mga singer. At sabi niya, matanda na. Hindi lang, diyan kasi sa pagbabasa nilang tarot yung mga ganon-ganon, hindi nila yung pinapangalanan guys. Para proteksyonan yung mga tao na yun. Pero, ang sabi niya, isang sikat, may edad na, at mayroon pang susunod. Oo.
Ito na yun. Ito na yun, yung sinasabi niya. So, paalam na lang sa ating idol. Makita na sila ni April Boy Regino. No? Ang mga magagaling yan na mga mga singer. Mga magaganda yung mga kanta. Yung mga kanta nila ay meron kang matutunan. Lalo-lalo na kay Freddie Aguilar. Marami kang matutunan dyan sa kanyang mga kanta. So alam na ni Tatay Digong na wala na siya. At tinatanong niya kung ano yung ano. So sabi ni yung kapatid ni Tatay, yung ganyan, ganon. Nung nalungkot, sabi ko sa inyo, malungkot talaga yun si Tatay. No, malungkot talaga yun. Dahil kaibigan talaga niya yan, si Freddie Aguilar. So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat at mag-ingat tayo. Iwasan natin yung mga bagay-bagay na maka-stress sa atin. Kasi yon ang isa sa mga dahilan kung bakit magkaroon tayo ng sakit. No? Sakit sa heart at sakit sa baga. Huwag tayo masyadong magpa-stress sa mga problema sa ating mundo, sa ating bansa, sa ating paligid, sa ating trabaho, sa ating pamilya, no? Huwag tayo masyadong ma-stress dyan, no? I-enjoy natin yung buhay natin kasi sobrang iksi ang buhay natin sa mundong ito. Kaya habang buhay pa tayo ay gagawa tayo ng kabutihan para sa ating kapwa. Para kung wala na tayo sa mundong ito, no, meron tayong kahit konti, meron tayong nagawang kabutihan sa ating kapwa tao. So hanggang dito na lang, maraming maraming salamat sa inyo and God bless you all.